Aray ko! Aray ko!
Putang ina naman, umamin naman. Yan na naman kayo eh.
Ano ka?
Hindi si mama yan.
Ha?
Hindi, hindi si mama yan.
Ano ka?
Hindi nga si mama yan.
Ha?
Ipunta niyo nga sa
Ano ka?
Ka na dun, wana. Nood na dun. Papanood ko na nila. Ngayon, manood na kayo dun. Papanood ko na nila.
Ano ka? Ha? Huwag kang malikot, ipapako kita. Ano ka? Ha? Ha? Ah, hindi ka ba magsasalita? Ha? Ano ka? Ah, gustong gusto mo pang mahirapan? Gusto mo pang mahirapan? Ha? Gusto mo pa bang mahirapan? Ah. Magsasalita ka o hindi? Ano ka? Tao, engkanto? Ha? Talim. Malikot ka na lang, malikot ka eh. Igagapos kita niyan. Sige.
Tali. Sige, likot-likot ka. Tignan ko lang kung makawala ka ngayon dyan sa tali na yan. Ano ka?
Hindi sige lang.
Ha?
Tinawag ko mama.
Tao. Bakit? Anong problema mo rito? Anong problema mo sa tao na to? Bakit mo ginaganyan? Ha? Ha?
Inggit ako!
Anong kinaiinggitan mo? Ha? Anong kinaiinggitan mo? Ha?
Ate, magkano nga yung mama?
Sagot.
Panoodin mo.
Pumirme, pumirme, pumirme. Anong kinaiinggitan mo? Ha? Ha?
Sinundo niya lahat ng hipag niya.
Ah, yun, yun lang. Iinggitan mo na ba yan? Nakakainggit ba yan? Ha? Nakakainggit na ba yan?
Hindi. Nahipag lang. Nahipag lang na narinig ko hipag.
Ah, gusto mo maghirap? Ha? Gusto mo pahirapan kita? Ha?
Wala ka. Hindi ka mo ayaw pa naman dito. Porn na.
Oh, damhin mo yan kung gaano yan kasakit. Damhin mo. Talaga, wala kayong ginawa kundi manalbahe ng taong nananahimik.
Sabi ko, alam mo ko sabi ko, mama, ay, please,
Ulitin mo pa ba yan? Ha?
Hindi na!
Oh, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat ng ikinarga-karga mo. Eh, dalawang kamay, dalawang kamay.
Tinanggal na, pero yung, yung, yung utos niya, inutos ko.
Ubusin mo lahat yan. Huwag kang magtitira dyan. Bilisan! Kaya tanggalin mo lahat yung sakit-sakit na ikinarga mo.
Una pa lang alam ko na. Una pa lang alam ko na mangyari, kaya kinuha yung cellphone ni mama eh. Paano yung mata ni mama eh? Paano yung mata ni mama na dito na?
Masyado kayo manalbahe, konting diferensya lang kinaiinggitan nyo.
Nangingitim yung mata ni mama kaya kinuha ko yung cellphone niya. Magsiselfon sana
Marami ka bang binibigyan ng ganyan sakit?
Madami.
May pinatay ka na?
Kaya pa.
Ba't mo ginagawa yan sa mga tao?
Naiingit lang ako.
Ikaw, ikaw ba ang ganyanin? Ha? Ano mararamdaman mo? Ha? Alisin mo lahat, alisin mo lahat. Mali ka, matutudas ka ngayon sa akin. Ah, gusto mo bang mamatay?
Ayoko.
Alisin mo lahat, huwag kang magtitira. Ah, giginawa na pakiramdam yan, ha? Ha?
Oo.
Matapang ka?
Hindi.
Parang ang tapang mo, ha? Sinisigawan mo yata ako.
Hindi. Hindi.
Alisin mo lahat ng kinarga mo. Alisin mo lahat.
Nanlalamot na ako.
Nag-iinit ang ulo ko sa'yo, eh. Lalambot ka talaga. Gusto mo patayin kita.
Ayoko.
Alisin mo lahat. Huwag ka magtira. Mayos ka dito ka sa liwanag. Huwag ka magtago sa dilim.
Ayoko.
Dito sa liwanag.
Ayoko.
Ayaw mo.
Ayoko.
Ah. Doon sa liwanag, sa liwanag. Doon ka sa liwanag. <clears throat> Huwag ka nagtatago dyan sa dilim. Dito sa liwanag. Ah. Lumipat sa liwanag.
Dito na lang ako.
Ah. Lipat doon, lipat doon. Doon sa maliwanag. Lipat sa maliwanag. Tatago ka sa dilim, ah.
Gusto mo ba talaga ng parusa?
Ayoko!
Ha?
Ayoko! Ayoko!
Gusto mo sunugin kita?
Ayoko!
Ha?
Ayoko!
Apoy ng espada sa San Miguel. Yan! Na. Ah, magtatanda ka na?
Pada ni San Miguel.
Ha? Magtatanda ka na?
Oo. Ayoko na. Ayoko na.
Kailan gagaling yan? Ha?
Ngayon din.
Ngayon din. Oh, mais ka rito, mais ka rito. Mais ka rito sa maliwanag. Sinabi mo yun ha, ngayon din gagaling ha. Mais, mais lang. Mais ka lang upo. Pakakawalan kita ha. Ha? Huwag mo nang uulitin to ha. Huwag mo nang ulitin sa taong to. Pag ikaw na ulit ko pang nakita, papatayin kita. Tandaan mo yan ha. Ha, magkakaliwanagan?
Oo.
Masakit? Ha? Ah, di, nararamdaman mo kung ano yung sakit na ginagawa mo? Ha? Then, nagkakaliwanagan. Papalayain kita ngayon, pero huwag mo na huwag ka nang uulit, ha?
Tama na, nalalamot na ako.
Gusto mo bang susunugin talaga kita? Ulit pa, hindi na?
Hindi na.
Sigurado?
Oo, natatakot na ako sa'yo.
Talagang matakot ka na. Sa susunod, papatayin kita.
Tama na, nalalamot na ako.
Ah, mainit, mainit, oh. Nakakapanghina ang nasa harapan ng ano. Huwag ka nang babalik dito, ha? Huwag ka nang babalik, ha?
Hindi na.
Sige. Layas. Ay, gising mera.